Nagbagong buhay na ako ngayon, guys. Hindi na ako masyado nagkakape. Ayan, no. Tinutokso na naman ako ng mga kape. Ayan. Di ba? Sarap bumili. So, hi guys! For today's video, lalabas ako. Pupunta ako ng Pure Gold. Ang bahay na tinitirahan namin ngayon, guys, ay malapit sa airport. Ayan, oh. Oh. Kaya, malapit na mabingi yung mga tao dito sa sobrang ingay ng mga eroplano. And <laughs> dahil medyo tambak na yung aking labahin, kailangan ko nang mamili ng aking sabon. Ayan. Pupunta ko ng Pure Gold. Trip ko lang. Parang gusto ko lang mag-ikot-ikot. Kahit walang pera. <laughs> Charot. Anyway, salamat sa aking YouTube kasi may good news na. Malapit-lapit na tayong sumahod. Charot. <laughs> Good news nga talaga yun, di ba? May pangbili ng sabon. Lalakad ako ngayon sa kalsada at nakakapag-vlog ako, no? Amazing! Charot. So, see you na lang mamaya. Pupunta ako ng Pure Gold. Mag-video ako dyan kung magkano yung aking magagastos na. Charot! <laughs> Tapos ang budget ko, 200 pesos. <laughs> Challenge. So, yun. Mamaya tingnan natin doon sa Pure Gold. At gusto ko lang maglakad-lakad. Parang na-boring sa bahay. So, yun. Tingin tayo doon kung ano yung mga kailangan kong bilhin. Ang importante sabon, Zonrox, ganon. Gamit sa bahay. So, ayan. So, ayun guys, nakatawid na ako galing doon at nandito na ako sa Pure Gold, Parañaque. Tara, pasok tayo dyan. Ganito lang yung buhay ko, guys. Pag naboboring ako, ito lang yung pasyalan ko. Pure Gold. Patay oras. Ayun. Oh, diba? Samahan niyo ako, pasok tayo sa loob. Meron din ditong Red Ribbon, David Salon. Ayan. Kung gusto mo magpasalon, meron. And andun yung kanilang pasukan. Pasok tayo doon. Nakapasok na ako. Nag-deposit tayo ng ating payong. And nandito ako sa loob. So, ayan. Dahil konti lang yung aking bibilhin, mag-basket lang tayo. Ang ganda, guys. Oh. Oh, diba? Pasyal-pasyal din. Pag puro lagi nasa bahay. Pasyal ko yung sarili ko at ako'y naboboring sa bahay. <laughs> Walang magawa, no? And mag-vlog ako. So, ayan. Dahil ang kulang sa akin, lakas naman ng tugtog ni Pure Gold. Ang kulang sa akin ay sabon na panlaba at shampoo. Ayan, bibili tayo nun. Nandito na tayo.
Ito guys, gustong gusto ko yung shampoo na to. So ito yung bibili natin. First, and sabon. So, punta tayo dun sa may sabunan. O, diba? Ang ganda ng trip ko. Palakad-lakad. Ito tayo. Ay, wala masyadong tao. In fairness. So, anong sabon ko? <laughs> Next Hindi, meron pa akong body wash doon kasi nagkaroon ako ng nakaraan, nagkaroon ako ng allergy. Hindi ako pwede magsabon ng mga matatapang na sabon. So, Safeguard lang, mga isang piraso pwede na. Ito na lang, oh. O, diba? Safeguard. O, diba? May mga tao. Ay, ito pala. Toothpaste pala, guys. And for the shopping. So, hindi kasi talaga ako, guys, sanay sa mga ibang toothpaste. So, since na may toothpaste naman sa bahay, at ako lang ang gagamit, maliit lang. <laughs> At wala akong budget. <laughs> Di ba? Ayan. Tapos, sabon. Yun lang yung mga kailangan natin. So, ayan. Dito tayo sa sabon. Ayan. Yung ginagamit lang sa bahay na. So, magbili tayo ng ano ba? Mabango yung Kala, guys, eh. Wait lang, mamimili tayo. Sobrang nababanguhan ako dito sa Surf na to. Tapos, magkala tayo ng powder. Combine lang. Tapos, magkala tayo na bar. Tapos, kukuha tayo ng Zonrox. Yun ang importante sa bahay. Nandun eh. Nakatayo pa kay kuya eh. Maya-maya. Punta ako doon. Kukuha ako ng Zonrox. Yung aking nakuha ay ito na. O, diba? Kala. Tapos may Surf. Mabango kasi yung Surf eh. Pwede nang hindi mag-downy. So, ayun guys. Nakakuha na ako ng kailangan. Yan yung number one kailangan sa bahay. Kaya yan na lang muna. So, ayan. So, syempre, bago ko makalimutan, itong aking oatmeal. Palaban to sa gutom. <laughs> Mag-milk naman ako. Ito guys. Pag may mga time lang na ayoko kumain ng kung ano-ano, nag-oatmeal na lang ako. Malaking tulong to sa akin. Tapos, lalo na katulad kong tamad ako manluto. So, ayan. Oatmeal.
Yan. Okay. Oh, di ba? Hinalo na sa sabon. Pambihira. Oh, haluin. Sira ulo. <laughs> Ayan. Hiwalay ka. Yan. And, hindi na, wag na sa kape. So, nagbagong buhay na ako ngayon, guys. Hindi na ako masyado nagkakape. Ayan, no. Wow. Tinutukso na naman ako ng mga kape. Yan. Di ba? Sarap bumili. May kape sa bahay. Mga kapatid ko bumibili. Bihira na kasi ako magkape ngayon eh. Pag trip ko lang. Yan. Uy, sarap. Pass, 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 pass. Okay na ako dito sa aking mga pinamili. Ayan. So, magkano kaya ito? Charot. <laughs> Budget na budget. Kawawa. So, ayan. Okay na muna to. Ayan. Tapusin ko na yung aking vlog. Nandito na yung sa counter. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!